Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay May 13, 2024 at sa oras na 8:30 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operation Group ng MMDA at ito ay joint operation ng LGU Pasig. Kaya nasa Pasig tayo ngayon. Ayan yung intersection ng C5 saka ng Ortigas at ito na yung Ortigas extension. Nandito tayo ngayon sa baba ng tulay. Ito mga pinagtitikitan yung mga naka-illegally park na motorcycle dito. Kasama na rin itong nakakulambong kotse. Mga sasakyan na may driver ay titikitan at paalisin. Pero yung mga walang driver na iniwan lang katulad niyan ay matitikitan at masasampa sa tow truck. Itong lugar na kung saan tayo ngayon ay Purok 6 at sakop ng Barangay Ugong, Pasig City. Kasama rin dito ang hello. Hello. Bukod sa mga illegally parked vehicle na pagtitikitan, kasama rin itong SCOG or sidewalk clearing operation. At sila yung mga namamahala na mangumpiska ng mga nakahambalang dito sa sidewalk. Doon tayo galing at dito na tayo sa mismong ilalim ng tulay. At marami ditong mga naka-illegally park. Ito yung tulay. Ang dami dito. Kita nyo naman talagang dito na sila nakapark dahil mga nakakulambo pa. Tatlong mga nakakulambo. Ang mga maninikit dito ay MMDA. So, ina-assist lang ang team ng LGU Pasig. Bukod sa mga nakakulambong mga sasakyan dito sa ilalim ng tulay, sa bandang kaliwa, ito naman yung mga bicycle na dito lahat nakapark at mga itinali. So makukumpiska ito. Yung mga bike na iniwan lang dito at walang may-ari, ayan, makukumpiska. Pero yung may mga may-ari naman, ayan, makukuha nila at may uwi nila yung kanilang mga bike. So, winarningan lang na wag na silang mag-park dito ulit or wag na nilang iiwan yung kanilang mga bike dyan. Balikan natin yung kotse rito kung nahatak.
Yung may-ari ng motor na yon na masasampa na rin sa tow truck, isang may-ari nitong kotse na nadaanan natin kanina nakakulambo. Hahatakin na. So, ayan o, mayroon pang CCTV. Kaya nakita niya siguro na, ayan, nahahatakin na yung kanyang kotse. Kaya lumabas. Kaya saka yung kanyang motor. Andun, nasampa na sa tow truck. Kompleto yung kanyang sasakyan. May bubong. Ayan, kita nyo ngayon CCTV. Saka itong kanyang sasakyan. Yun nga lang, bawal. Bawal yung kanyang pinarkingan. Nasa sidewalk. Yung mga ibang sasakyan naman dito sa ilalim ng tulay na tatlo kanina, ay may driver kaya hindi nahatak. May isa pa rito. So itong sasakyan na ito, hahatakin na rin dahil hanggang sa ngayon wala pa rin yung driver. Okay, tara na. Doon tayo sa unahan. Ito yung pinakita ko sa inyong intersection ng C5 saka ng Ortigas. Doon tayo kanina sa kabila. So ang ginawa ng team, umikot, nag-U-turn doon sa ilalim na kung saan mayroong mga nahatak na sasakyan. So andito tayo ngayon. Dire-diretso dito. At mag-U-turn doon sa ilalim ng tulay. Inaantay lang yung ibang team. Nasa kahabaan tayo ng Ortigas at nasa kanto na tayo ng Dr. Calixto. Ito yung mga na-clearing no? Maganda na yung yung lugar, oh, nadadaanan na ng tao. Natatandaan niyo yun, no? Yan sa kanto na yan, oh. Yung tindahan na yun na giniba.
48, 48, 488048.
Oh, ito mayroon pa rin.
Sir, gawin ko, sir.
Mayroon pa rin na mangilan-ngilan na nakahamba lang sa sidewalk.
Sir po, paki, ano na lang, pa, na yung mga subject sa kanya sa 48.
Oh, tignan natin dito sa unahan.
Shout ako mamaya 48, tapos sa rolling. Kaya kami sir, kami sir. May ginagawa lang sir, galing ka pa sir, sir.
Oh, ito, may mga hinakot na ng mga, ayun, may mga kinumpiska ng nakahamba lang dito sa sidewalk.
Sir, 48, 8. 80 India, 80 India, 80 Alpha, 80 India.
May mga kinumpiskang nakahalang dito sa sidewalk, hindi lang natin naabutan. Ayun, doon na, sinampa na doon sa truck ng Pasig.
Nandito ngayon ang team sa may kahabaan ng F. Andres at sakop pa rin ng Barangay Rosario. Nakakadina pa ito. Binolt cutter lang. Talagang dito na talaga iniwan. Nasa kahabaan pa rin tayo ng F. Andres. At ito makikita rito na malaking no parking sign. At ayan, mayroon dalawang motor dito. Bukod sa no parking sign, nakapark pa sa sidewalk. Ikakarga na yung isang motor dyan dahil hanggang ngayon wala pa yung may-ari. Lakad tayo dito.
Agad doon, pre. Agad doon sa bubong.
Ito pa oh. So ang dami pa ikakarga dito. Malamang kulang na naman yung truck ng MMDA. Pero kasama naman yung truck ng LGU. Ayun, nagkakarga din dito. Mga nakakadina pa yung mga sidecar dito. At pinagbo-bolt cutter lang. At ito, babaklasin. Dahil ito, kuha na yung sidewalk. Ilalabas lang itong sidewalk. Okay itong metro.
Yung mga basurang nakikita na yan sa kalsada or sa sidewalk, bali nakaantabay yung truck ng LGU. Sila nang bahalang maghakot niyan. Kasama na ito. Andun yung tindahang giniba sa kabila, ito masasampa sa tow truck. Dahil iniwan lang dito sa sidewalk. Ito namang tulda na ito na nakahambalang sa sidewalk, ito ipapasok na lang sa loob. Ang ginagawa ng LGU Pasig o ng mga traffic enforcers ay ina-assist lang ang Special Operation Group ng MMDA sa mga illegally parked vehicle sa kayong mga kalsadang kanilang gustong ipalinis. Katulad nito, isa itong illegally parked vehicle dito at mahatak na. Dumating na yung driver nitong UBX pero huli na. Dahil kanina pa yung team dito. Yung may-ari ng driver, doon galing sa kabila. Bago makarating dito, aakyat pa ng footbridge para makarating dito sa kanyang sasakyan.